Magandang araw po sa inyong lahat. Sa ating pagharap sa mga mahihirap na panahon, minsan ay kailangan natin ng libangan at pag-asa. Ngayon, tayo ay magkakasamang mananalangin upang humingi ng paghihilom at pag-asa sa gitna ng ating mga pagsubok. Panginoong Diyos, sa mga sandaling ito ng kahirapan at pagsubok, kami po ay lumalapit sa iyo. Hinihiling namin ang iyong aliw at pag-asa upang mapagtagumpayan namin ang aming mga suliranin. Sa aming mga paghihirap, bigyan mo kami ng lakas upang hindi mawalan ng pag-asa. Palakasin mo ang aming loob at bigyan kami ng pananaw na makita ang bawat pagsubok bilang isang pagkakataon upang lumago at matuto. Panginoon, sa mga oras na kami ay nalulumbay o nagdurusa, naway iyong ipahiwatig sa amin ang iyong pagmamahal at pagkalinga. Turuan mo kaming magtiwala sa iyong plano at gabay kahit sa pinakamabigat na panahon. Bigyan mo po kami ng kapayapaan ng isip at puso. Naway sa aming paghihilom, kami ay makahanap ng lakas sa iyong presensya at sa suporta ng mga taong nagmamahal sa amin. Panginoon, ipanalangin mo rin ang aming mga mahal sa buhay na dumadaan sa matinding kahirapan. Bigyan mo sila ng kaginhawaan, kagalingan at lakas upang malagpasan nila ang kanilang mga pagsubok. Sa aming mga sandali ng pagdududa, ipaalala mo sa amin na hindi kami nag-iisa. Naway ang aming pananampalataya sa iyo ay maging sandigan namin sa mga oras ng pangangailangan. Hinihiling din po namin ang iyong patnubay sa aming mga desisyon. Naway kami ay magkaroon ng karunungan upang gumawa ng mga hakbang na nagdudulot ng kabutihan at paghihilom hindi lamang para sa aming sarili, kundi pati na rin sa iba. Panginoon, sa aming paglalakbay patungo sa paghihilom at pag-asa, naway maging inspirasyon kami sa iba. Gamitin mo kami upang magdala ng liwanag at pag-asa sa mga nangangailangan. Sa pagtatapos ng araw na ito, naway masabi namin na sa kabila ng mga hamon, kami ay nanatiling matatag at puno ng pag-asa. Salamat po sa iyong walang sawang pagmamahal at paggabay.
Maraming salamat po sa inyong pagsama sa panalanging ito. Naway ang bawat isa sa atin ay makahanap ng paghihilom at pag-asa sa gitna ng ating mga pagsubok. Hanggang sa muli, naway pagpalain tayo ng Diyos sa ating paglalakbay tungo sa kagalingan at pag-asa.